Pero mayroong gawin na mo idol o oh, gamay idol oh, oh kasama idol Bagong kaupot o oh. oh Ayer Ali sa kwan Tunggan <laughs> Idol gamay na si idol oh. Wala pa layo pa hmm. Kalmada idol Gabing init timing-timing kami berada sini dia dulu. Timing nak berada. Si oh, oh, na oh, oh, ah. Pagung kuan pun dia si idol, praktis ba. Oh. Dia si ram posit idol lo, gemai idol. Oh. Gemai. Oh, dia ogon, oh, li, li, dia ogon mula lang nak kai gemai mana? Oh. <laughs> Ai. Gamay gamay idol. Ho. Palundan. Oh, dua <laughs> Palun kablog. Oh. oh. Dua kabok oh. idol. Ah, dua dua uh, idol. Oh. <laughs> dua May na idol kay surety tayo ning bago kong kaupo do. Duwa dayon nang Dawi sa isa ka buya birahan lang idol oh. Pero gamay. Oh. Di bali idol. Oh. Na hinay lang. Kay para sigurado. Hmm. Oh. Ha? nga sa pilit uh, ayo pagpe-pirate. Oh. Uh, na lang. Kay duha kabo, kinina blessing idol. Kay mo ma maugay primero na muna adawi pa. Duha. Ah, tara so idol, kumay. oh Ah. Ara idol. Liugon mulayin na para 'di magkalat ang Buwan. Wow. wow. <laughs> Pungus ka kelas atas ay dol. Saya darah mulai dol. Oh. Ada. Maya. Dan mai ke Oh. Thank you. Sa blessing ay Sa gagmay. Oh. Dua kebuk. Dua kebuk dah Oh.